So ito yung sinasabi ko mga kabuting-ting. So, hindi maganda yung pagkalatag ng mga tubo. Ito yung unang magka-problema talaga, itong C R na to. Tapos yung iba naman nandito na. Naghanap ng malusutan. Dito siya nakahanap ng singaw. Doon, no? So, nagbutas sila doon. Siguro hindi na pagka-sealed. So dyan lumalabas ang tubig. So pupunta tayo doon sa manhole. Tingnan natin kung ano naging sitwasyon. So ito yung sinasabi ko mga kabuting-ting, na napaka-imposible talaga yung ginawa nilang outlet, no? Yung labasan ng tubig doon sa Poso Negro. Mga pansin niyo mga kabuting-ting, ha? Hanggang dyan pa lang yung tubig, ha. Hindi pa siya nakaabot, pero meron tayong nakikita dito mga bakat, oh, hanggang dito. So siguro yung time na yan baka sobrang baha na talaga sa loob. Ito, pansinin niyo mga kabuting-ting. Dito. Oh, yung C R sa ground. Wala na, umapaw na. Ngayon, dahil nakababa yung tubig doon, tingnan niyo po yung tubig, oh. Nandyan sa may siguro mga tres. Kung makikita mo na yung tubig. Tapos yung iba naman nandito na. Naghanap ng malusutan. Dito siya nakahanap ng singaw doon, oh, sa may off, sa may ginawang ito, sa storage na to. Nagbutas sila doon, siguro hindi naayos pagka pagka-sealed, no? So diyan lumalabas ang tubig, pati doon sa kabila. Hindi naayos yung pagkasilant. Ayun. Pansin niyo mga kabuting-ting, oh, baha. So galing sa C R po yan, sa Poso Negro mga kabuting-ting, ang ba-, ang baho, di ba? So yun yung sinasabi ko, na pag ito hindi maayos, hindi magawa ng tama, yan, itong una magka-problema, yung baba. So hindi tayo nagkakamali mga kabuting-ting. So yun ang ano dyan. Kasi kung mapansinin niyo mga kabuting-ting, oh, itong ground na to, oh, di ba? Mayroon pa siyang uh, stair. Kumbaga umangat pa siya dito. Pagdating naman dito, umangat uli. Tapos yung abang mo dito sa palabas, ganun kataas. So malabo talaga. So siguro, kung nandito banda yung tubo, banda rito, sa part na yan sa baba, maaaring dito magkakaproblema. Tutuloy yung tubig. Mag-out yung tubig niyan. Yan o. Ang lalim niyan, oh. Ang lalim tong ginawa na to.
Siguro ang mga ano dito, ang pinaka-option dito, baka maglagay ng submersible pump dito. Para lang maibuga niya yung, yung tubig doon. Sa tingin ko lang ha. Yun ang talagang pinaka-option dyan. Kasi malaking trabaho to mga kabutingting. Malaking trabaho to pagka yung Poso Negro dito, magpasipsip ka, ganon din. No? So dito hindi mo na talaga magagamit to. Dahil nakita niyo naman yung tubig oh, nakaumang din sa ibabaw. Sa butas, ayan oh. Kaya yun. Talagang malungkot, malungkot ang ano. So ano pa lang, siguro na turn over to November, December, in December, Enero, Pebrero. Pebrero pa lang, March pa lang ngayon. So three months pa lang. Grabe na ganyan na.